Oh.
Mga apektado ng pagbaha sa Maguindanao umakyat na sa mahigit fifty-seven, ano?
fifty-seven thousand.
fifty-seven thousand pamilya.
Grabe.
Ah, hindi po tao ah, pamilya po.
Oh.
Si Eden Santos magbabalita. Eden?
Yes, Kuya Benny and Kuya Jen, may sapat na food at non-food items ang Department of Social Welfare and Development para tugunan yung pangangailangan ng mga biktima ng pagbaha dyan sa bahagi ng Maguindanao. Yan ang tiniyak mismo ni D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao, batay na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na abalang-abala ngayon dyan sa uh, pagdalo niya sa forty-sixth Association of Southeast Asian Nations Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ang pagbaha sa Maguindanao ay dahil sa malalakas na pag-ulan, sanhi ng Intertropical Convergence Zone. Ibig sabihin, wala namang bagyo doon. Ayon kay Dumlao, halos nasa apat na milyong pisong halaga ng humanitarian assistance ang uh, naipahatid na sa mga probinsya ng Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, North Cotabato, Sarangani, maging sa Sultan Kudarat. At nasa halos three million yung national stockpile ng ahensya na handang ipamahagi sa mga apektado ng kalamidad. Naka, nakaposisyon na ito sa nasabing rehiyon. Tuloy-tuloy din anya ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga local government units para naman makapaghatid pa ng karagdagang mga tulong sa mga biktima ng pagbaha. Umakyat naman sa mahigit fifty-seven thousand families o ito katumbas ng humigit sa one hundred seventy-six thousand na mga individual yung inilikas mula sa one hundred forty-three barangay sa regions nine, ten, eleven, twelve at sa B A R M. Bukod sa D S W D, tuloy-tuloy din yung uh, pagdadala ng mga tulong mula naman sa iba pang ahensya ng gobyerno at mga pribadong sektor. Ayon kay Office of Civil Defense Administrator Ariel Nepomuceno, ibinyahe ngayong araw sa pamamagitan ng C one thirty yung one thousand one hundred na charity timba na naglalaman ng mga food supplies bukod sa naunang one thousand four hundred nitong linggo o kahapon. So sa ngayon ay uh, patuloy yung uh, pagtugon ng mga ahensya ng gobyerno kahit wala dito sa bansa ang Pangulo para matulungan yung mga kababayan nating uh, nakababad sa baha sa mga oras na ito. Yan muna ang uh, ating ulat. Back to you, Kuya Benny and Kuya Jen.
Pero then, pwede bang pakisabi mo kay uh, Mel Robles, yung charity ba, wag na lagyan ng P C S O.
Yes.
Yan pinangangalandakan pa ba ni Mel Robles yung P C S O niya? Pagtulong sa kapwa ng ating mga kababayan, eh, gusto ba niya patayain pa sa P C S O?
Baka kasi buti walang ano doon yung uh, numero, no? Uh, tama naman yun eh.
Yun na nga.
Uh, na dapat at yung timba na lang para naman uh, mas uh, mawala, hindi mahaluan lang kung ano pa mang mga issue, ano, gaya nung uh, ginagawa na nga nung ibang mga local government, uh, ano, tsaka mga agencies na hindi nilalagay yung mga pagmumukha nila sa mga proyekto.
Oh. Yes. Oh. Oh, nilalagay pa yung ano, Sabihin mo kay Mel Robles, yaman din lamang siya na nagpapatakbo ata ng gobyerno natin. Siya ba, Kuya Benny?
Ha?
Si Mel Robles ba nagpapatakbo ng gobyerno natin ngayon? Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi.
Sige. Iba naman yung pinatatakbo niya. Ruleta, pinatatakbo niya.
<laughs> Ruleta para. Oh, wag na kamang ilagay yung P C S O. Ano, alam naman namin maraming pera ang P C S O, pero para pangalandakan pa niya yung pagtulong ng ating mga kababayan, baka naman pwede kamong ano, alam naman natin.
Mm. Mm. Pera din naman ng taong bayan yan eh.
Oo, oh, ipinagtataya nila dyan eh, no?
Mm. Mm.
Oo, i- i-recommenda natin o kaya i-suggest natin ano sa
Oo. Oo.
Mm.
Presidential Communications Office
Mm.
Oo.
itong P C O para maipaabot kay uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior na sabihan itong uh,
Mm.
Oo.
ahensya na ito, uh, ano bang tawag sa orga- <laughs> institution, para wag nang maglagay, magdikit nitong uh,
Maglagay pa ng supistik, ano?
Uh, um, alam mo naman, ikaw lang, Yusek Eden Santos, ang makakapagsabi ng mga bagay na yan, na makapagparating, no?
Supistik na. Oo. Oh, sabihin mo, sinasuggest lang po ng palatuntunan.
<laughs> Oo. Oo.
Baka naman kamo, oh, yung kung D S W D matatanggap pa natin, ilagay na lang Office of the President.
Oo. Oo. Iyon.
Kasi yung P C S O, under ng Office of the President yan eh.
Yes. Mm.
Ilagay na lang Office of the President, wag na P C S O.
Yeah. Yes.
Di ba?
eh, oo, tama naman, pero siguro kung uh, meron ding tatak yun, at least Kuya Jen, malalaman agad kung sino ba yung nagbigay ng, kung sakali,
Mm. Then?
Mm.
Oo.
no, na merong mga nasirang mga uh, food supplies na nakalagay dun sa timba.
The,
Alam mo agad na sila yung sisisihin mo.
Oo.
Abay, bakit naman mga luma at mga ano itong pinapadalang pagkain sa atin?
yun. Mm. Yeah. Malamang hindi luma yung pinadala kaya malaki yung pangalan. <laughs>
Oo. Hindi, tsaka pagka isa-isa pa natin kung magkano laman ng timba, tsaka yung timba, baka over... Hindi, ayaw naman natin masamang ano, pagtulong na sa kapwa yan, ano ha? Oh, ah, yun lang.
Mm.
Pero ako naman, yung point na lang, lagay na lang nila Office of the President. O kaya naman, lagay nila P C O.
Yun. Tapos liitan nyo lang yung P C S O. Liitan lang.
Oo, oo.
Anong P C O?
P C O na lang lagay nila, Presidential.
Wala nang S?
Wala na. P C O, Presidential Communications Office. Para mas maganda. Di ba?
Hindi P C S O galing eh.
Eh, hindi. Under Office of the President. Para...
Hindi nga P C S O dapat. Ba't P C O? Papayag ka ba eh? Then lagay daw P C O?
P C O? Then?
Kahit siguro alin sa dalawa, basta yung pagtulong sa kapwa ay makatotohanan at hindi fake news, hindi ba?
Oo. Ayun. Hindi, ako naman, wag na, wag na niya i-promote yung P C S O habang tumutulong sa mga nangangailangan na disaster
Iyon. Yes.
Pwede naman.
na nga eh.
Mm, mm.
Di ba?
Mm-mm.
Oo. Ay, pero teka lang din, isang gusto kong uh, malaman mula sa iyo, bakit ba niyakap ka ni Auntie Claire no isang araw?
Mm.
Viral picture yan eh.
Ano ba meron sa inyong dalawa ngayon?
Oo. Oo.
Mm.
Eh, hindi ko alam kasi no, dumadalo kami sa uh, press con ni
Oo.
Mm.
E S Bersamin.
Mm.
Oo.
Kaugnay ng mga pinagsisisibak, di ba? Yung mga pinag-resign pala, sibak tuloy.
Mm.
Oo.
Pero wala namang uh, ano, sinibak dahil uh, parang ni-reshuffle lang.
Mm.
Ay, ano, Kuya Jen, na nagulat nga ako na ganun pala yung pagkakakuha namin dalawa. Kasi sabi lang niya, oy, picture niyo kami ni Eden, Eden, magpa-picture tayo.
Ayun! Ayun pala!
Yun! Yan na sinasabi ko.
Oo. May, pwede ba natin ipakita?
Talagang,
Baka sabihin nila, ano ba yung picture na sinasabi ninyo?
oo.
Ipakita natin direct yung picture ni Eden. Iyan na!
Meron ba talaga?
Iyon! <laughs>
Parang magkapatid lang din.
Ah, yan, oh.
Oo nga, eh, no?
Hindi nagkakalayo, ha?
Oo.
Oh.
Masayang masaya pala siya dyan. Di ko kasi napansin,
Oo.
Hmm.
nakatalikod ako.
Hindi, ako, ako naman natutuwa at saka masayang masaya.
Yeah. Hmm.
Mayroon kayong ganyang, uh, pero yung sabihin, si Auntie Claire, di ba?
Oh. Hmm.
Oh, dapat eh, matagal na niyang kinuha yung mga, yes!
Very professional. Yan, yang bibigyan ko ng ano ha, bibigyan ko ng uh, at title yan.
Oh, pag ikaw nakita mo yung picture na, yan, yung picture na yan, oh.
The Professional Communicators. Yan.
Yan! Ano
Mm.
Yeah.
sinabi niya sa iyo dyan din? Ano sinabi sa iyo?
Yan.
Yun nga, napapicture tayo, sabi niya.
Oo.
Kaya nilapitan niya ako. Siyempre, tayo yung ano naman, wala naman tayong masamang tinapay kahit kanino, hindi ba? Kaya,
Yun.
Yun, oo.
<laughs> sabi mo, <laughs> oh, talaga kuya dyan. <laughs>
<laughs> Ang ganda, oh. Ang ganda ng picture nila, oh.
Oh, di ba? Oh, yan ang pagpapakita ng pagmamahalan.
Oo. Oo, parang ano lang eh, isang ba- nakababatang kapatid, saka isang nakatatandang kapatid din.
Oo. Oo.
Ganyan.
Akala ko tiyahin eh.
Hindi, hindi, oo.
<laughs>
Di ba?
Oo, si Ate, Ate Claire, yan.
Yan, si Ate Claire.
Oo.
At tingnan natin sa mga susunod na briefing kung uh, ganyan pa rin yung uh, kaganda yung ngiti niya.
Tsaka sabihin mo sa... Hindi, tama naman yan.
<laughs> Love.
Ano, tayo naman eh, trabaho lang, walang personalan.
Natural lang yan. Nothing personal.
Oo.
Oo.
Oo nga, talaga nagtatanong lang tayo eh, di ba?
Yes. So, tsaka sabihin mo sa kanya, yung, yung cameraman nila, kapag ka nagtatanong ka, gaya nung iba, wag puro tagilid.
Yeah. Oo. Oo.
Yung iba ay, uh, oh, oo, kasi pag iba nagtatanong din, nahahalata nung marami, nakatagilid ka, nasa likod mo yung camera, yung kuha.
Dapat yung medyo focus na focus. Oo. Ah. Oo. Oo.
Pero kapag ka yung ibang himpilan nagtatanong, ang ganda ng pose eh.
Oo. Oo. Ang ganda ng
Ba't ganon?
Hindi, actually, matagal na rin naman concern niya ng M P C, ano,
oo.
Oo.
members na sana pagka yung kukuhanan naman yung mga magtatanong, medyo ilayo ng konti, alam mo yon, para maganda naman yung uh,
Oo.
Hmm.
uh, register sa camera.
Oo.
Eh, talagang yun ang gustong-gusto nila, talagang kala mo yung see yung see you, yung ano eh, close up talaga.
Oo. Oo, extreme close-up, labas sa mga pores eh.
Para, <laughs> oo, extreme talaga.
Pati mga pores. Oo.
<laughs>
Kita whiteheads saka blackheads eh.
<laughs> Oo.
Kaya minsan umuupo na nga ako sa likuran para mag- malayo-layo ng konti dun sa camera.
Ayun.
Kasi pag doon sa ako sa harap, lagi ako doon pinapaupo sa harap eh.
Oo.
<laughs>
Kaya siguro umi...
Ayun.
Para ka pa, para ka
<laughs>
Oh.
pa lang ako nung ako estudyante pa lang, eh, lagi ako sa harap din pinauupo.
Ah, ganon.
Bakit ba ganun?
<laughs>
Kapag paborito ka estudyante, talaga sa harap ka eh, di ba?
Uh-huh.
Oo.
So then, may, meron pa kayong mga pictures na ganyan sa mga susunod na araw.
Oo.
Eh, sa akin wala namang problema kung gusto niya bang magpa-picture sa
Uh-huh. Ang ganda,
Nak,
susunod eh.
oh.
no, ganda mo, girl!
Oo. Oo.
<laughs> Yes!
Uh-huh. Yan, oh.
You know.
Okay na yan, pwede mo na nakikita ko tuloy dito sa ano salamin eh.
Yan, oh.
You know.
Oh, yan, oh.
You know.
Si, pa,
Ayan, kailangan masaya lang tayo dapat, di ba?
ha?
Yeah.
Kailangan masaya lang, huwag magpa-stress.
Yes!
Yes, tama nga naman, ano ha?
Yun yun.
Basta pag
Uh-huh.
Hmm.
nagtanong, sumagot lang. Ganun lang naman yun eh.
Yun.
Ha?
Oo.
Ayun.
Yan.
Anong, binati ka ba ni Auntie Claire nung birthday mo kahapon?
Hmm.
Si Pangulong Marcos nagbumate, pero
Wow!
Aba!
si...
Oo.
<laughs> Nasa Malaysia sila kasi, Kuya Jen.
Aba!
Kasama sila sa...
Kasama ba si Auntie Claire sa Malaysia?
Ma- Oo, kasama siya. Hindi
Ayun.
Ayun.
nagpapigil.
Oo.
Hmm.
Ah, so tinext ka lang ni ano, B B M.
May pina- alam mo naman sa Malacanang, may mga pasulat-sulat yan eh, di ba?
Ayun, oo.
Yan.
Si F L, si First Lady.
Si First Lady nasa Malaysia rin siya.
Ah, ganon.
<laughs> Kasama ni B B M.
Oh, hindi ka naman pinadalhan ng balde ng P C S O. <laughs>
<laughs>
Balde ng P C S O, walang ganon.
Wala, wala naman. O, hindi naman tayo nabaha.
Oh. Baka akala taga Maguindanao. <laughs>
<laughs>
Den, salamat na marami ha.
Salamat din.
Mm, yan muna ang update mula sa Malacanang.
Ayun po, si Eden Santos ang best friend.
Okay. Maidagdag din nga pala natin, no, sa tanong kanina.
Oh.
Well, nag